Alam nyo ba?
Alam mo ba?
Yo!
Alam nyo ba?
Yan. Ito na yung segment nating Alam Nyo Ba?
Oo.
Napakaiksi, napakamabilis intindihin, kayang-kaya nilang gawin.
Oo, kaya natin ginagawa itong alam nyo ba para ito sa kapakanan ng ating mga kababayan na simpleng health tips, pwedeng pwede gawin, libre, walang bayad, kahit mag-isa ka lang sa inyong tahanan. Ano bang topic natin ngayon, Boss B?
Ang topic natin ngayon, ang topic natin ngayon, ngayon, ang topic natin ay ang <laughs> Simple Home Remedies ng Part one.
Part one! <laughs>
<laughs> Hindi eh. <laughs> Simple remi- Home Remedies sa Part one.
Ito, ito, mga, mga parang ano, parang life, parang life hacks, parang gano'n.
Mabilisan. Yeah.
Tatanungin mo ako.
Okay.
Tanungin mo ako. Alam mo ba, pare, mabilis ako sa math.
Okay.
O sige, tanungin mo ako, gusto ko yung mahirap.
five plus two plus seven divided by eight times three equals two.
twelve.
Ha?
twelve.
twelve? Hindi twelve yun.
Mabilis naman.
<laughs> Okay.
Ayun nga lang tama. Okay. Ganun ho ang gagawin natin. Mga simple home remedies na pag may naramdaman kayong kakaiba sa katawan, meron ako sasabihin, pwede niyong gawin, mabilis makakatulong para sa inyong kalusugan. Okay?
Okay.
Okay.
Ito na ang unang katanungan at iyong sasagutin, mabilisan lang.
Yan.
Okay. Ano ang gagawin mo pag meron kang toothache?
Pa, ano?
Toothache.
Toothache sa Tagalog, masakit ang ngipin. Ngumuya ka ng maliit na piraso ng luya.
Oh!
Oh, ginger.
Ginger?
Yes, dahil ang ginger ay may anti-inflammatory property na kung saan pag ginuya mo siya, makakapatay, makakatanggal siya ng pamamaga, may antibacterial property rin to na kung ang nagkokos ng pagsakit ng ipin mo, may bacterial infection, matatanggal nito.
Oh!
Oh.
Ah! Galing.
Yan yung una, ha?
Galing.
Next!
Next. Ano man gagawin mo pero meron kang asthma?
Asthma. An ang Tagalog niyan?
Hika. Hika.
Okay, uminom ka ng carrot juice.
Yeah. Nga.
Dahil ang carrot juice ay napakataas ng beta-carotene at napa, nakita rin po sa kanyang clinical studies na ang carrots ay may for, mayroon ding anti-histamine na laman.
Me. Kaya pala si Bugs Bunny hindi hinihika.
Hindi hinihi.
Kahit ang bilis niyang tumakbo.
Oo.
Nga. What's up, Doc?
Watch out! Oo. Kaya nga, pag nakikita ko nun, hindi nakakasakit yun eh.
Ah, di ah. Bakit?
Sabi niya, watch out, doc.
<laughs> Oh, lagi ka hinahanap din.
Oo. Oo. Oo.
Oh, ang galing.
<laughs> Okay.
<laughs> Okay.
Pangatlo.
Pagka meron ka naman menstrual pain, negra.
Anong Tagalog niyan?
Anong negra?
Ah, regla pala. <laughs> Regla.
<laughs> Pagka po nagkaroon kayo ng mas, uh, menstrual cramps o masakit ay yung puson nyo dahil kayo nireregla, ano ang kailangan gawin? Kumuha ho kayo ng malamig na tubig.
Oh.
Malamig, malamig na tubig, isang baso.
Okay. Mm.
Lalagyan mo siya ng dalawa hanggang tatlong lemon juice.
Oh.
Pigain mo doon. Ihalo mo. Yan. Tapos inumin mo. Bakit?
Uh.
Yan. Dahil ang P H level ng tubig pag nilagyan ng lemon juice ay nagiging alkalinized.
Alkaline?
At dahil alkaline siya, kinokorek niya ang inflammation doon po sa ating uh, muscle na nagkakramp sa may puson area.
Kinukurek yun?
Yes!
Galing nun ah.
Galing, di ba?
Bakit hindi ka magdoktor? <laughs> Galing mo. Galing mo.
<laughs> Okay, next!
Okay. Skin issues.
Ha?
Skin issues.
Mga problema sa balat. Oh, oh, anong kailangan natin?
Balat. Kung kayo'y, kung kayo'y balat sibuyas.
Oh, pagka ho, ang tama nyo ay sunburn. Sunburn. Ibig sabihin, nasobrahan ka sa sikat ng araw, na, nasusunog yung ating balat. Ang tawag doon, sunburn. Ang pinakamagandang uh, mabilis na solusyon dyan, yung potato, raw potato.
Raw potato.
Ah, ano ba?
Hilaw.
Patatas.
Na patatas.
Oo, balatan mo, tas i-juicer mo.
Tapos,
Yung juice niya, tas salain mo, yung juice niya, yun yung ipapahid mo. Hindi lamang po sa sunburn ito maganda. Maganda rin po ito. Maganda rin po ito sa mga pigsa.
pigsa!
Naku, wala tayong kamalay-malay dyan sa pigsa na yan.
Mm-hmm.
Dahil hindi ko na-experience yan na hindi tinubuan.
Boy, suki ka niya, di ba?
At saka wrinkles, tol.
Ah, crinkles?
Ang <laughs> wrinkles!
<laughs> Ah, wrinkles. Akala ko crinkles.
Oo. Palit lang ako ng mic.
Cring, cring, wrinkles daw, hindi crinkles ah.
Oo, wrinkles.
Yan. Wrinkles, yan.
Yan. So, ulitin natin. Yung raw potato, balatan mo, tas i-juicer mo.
Raw potato, babaltan.
Salain mo ngayon yung matitira niyang parang liquid part, parang ointment. Yun yung ipapahid mo sa affected areas.
Tama!
Ayun, napakaganda.
Yep.
Game!
Okay, next is running man.
Ha?
<laughs> Ay, running nose pala.
Running nose.
Running, yan. Running nose, running nose, running nose.
Hallelujah. Mahina pa lang siya dito.
Oh, mahirap.
Oo.
Carpeted eh, carpeted.
Mahina. Oh, ayan. Mahina raw sound ng mic ko. Naku, sayang naman. Ngayon, okay na?
Okay na.
Okay, sige. Ano yung huling tanong mo?
Yung runny nose.
Runny nose. Oh, pag, pag may runny nose, magpahid lang kayo ng eucalyptus sa inyong hanky.
Yan.
Ano yung hanky? Hoy, wala ka.
Hello. Yun yung panyo, panyo.
Panyo.
Mm-hmm.
Maglagay kayo ng eucalyptus. Tapos, inhale mo.
Okay.
Yan. Ma- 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 makakatulong yan para huminto yung tuloy-tuloy na paglalabas ng sipon na kung tawagin ay runny nose.
Runny nose.
Ha? Ang dami ha. Next!
Okay.
Last na, last!
Pag meron ka namang headache,
Uy! Tagalog.
sakit sa ulo.
Ayan. O, anong gagawin natin?
Check, check. Pa-mute nga ako, boss.
Ang kailangan mo ay yung apple, pipitikan mo,
Check, check. Ito yun.
Mm-hmm.
pipitikan mo ng salt at kakainin mo yon empty stomach sa umaga.
Mm-hmm. Eat apple sprinkled with salt.
With salt. No.
Ah, yung Paul.
Apple, yung apple. Budbura, budbura mo ng iodized salt.
Binudburan mo ng...
Pero kakainin mo yon sa umaga, wala pang laman ng tiyan. Sige, tuloy mo.
Yun, yun nga yun. Yung sinabing, sa isang apple is sprinkled with salt, empty stomach in the morning. So, sa morning, isang apple po or kahit kalahating apple, chinap niya, lagyan, sprinkle niya lang ng salt in an empty stomach, mawawala ho ang inyong headache. So, napakaganda po ng ating uh, topic ngayong, alam nyo ba? Simple home remedies sa pang-araw-araw, madaling gawin, na andyan dyan lang, kayang-kaya nyo. So, ito po yon. Number one, kung masakit, uh, revi- ano lang natin ha, i-recap lang natin. Kung masakit ang ngipin, you have the toothache, chew a small of ginger. Kung kayo naman ay may asthma, drink carrot juice. Kung meron naman kayong menstrual pain, drink cold water mixed with two to three lemon juice. Yan. At kung meron namang skin issues, apply raw for sunburn, boils, wrinkles, et cetera. And pag runny nose naman po, inhale the eucalyptus sa loob ng panyo. So inhale, exhale lang yun. Pa siguro for one minute or two minutes, pwede nyo gawin yan. And the last part is yung ating headache. Kung kayo may headache, eat apple sprinkled with salt, empty stomach in the morning. Yan po yung ating tips sa araw na to.
Yan. Oh, nakita nyo, napakasimple lang. At natutunan nyo yan dito lang sa Alam Nyo Ba?
Alam nyo ba?